Job, Ka-27 Kabanata. At muling sinambit ni Job ang kanyang talinhaga at nagsabi, "Buhay ang Dios na siyang nag-alis ng aking katuwiran, at ang Makapangyarihan sa lahat na siyang nagpapanglaw ng aking kaluluwa. Sapagkat ang aking buhay ay buo pa sa akin, at ang Espiritu ng Diyos ay nasa mga butas ng aking ilong. Tunay na ang aking mga labi ay hindi magsasalita ng kalikuan, ni ang dila man ay magsasaysay ng karayaan. Malayo nawa sa aking kayo'y ariin kong ganap. Hanggang sa ako'y mamatay ay hindi ko aalisin sa akin ang aking pagtatapat. Ang aking katuwiran ay aking pinanghahawakan at hindi ko bibitiwan. Hindi ko aalipustain ng aking puso habang ako'y buhay. Ang aking kaaway ay maging gaya nawa ng masama, at ang bumangon laban sa akin ay maging gaya nawa ng liko. Sapagkat ano ang pag-asa ng di banal, bagaman siya'y makikinabang sa kanya, pagka kinuha ng Diyos ang kanyang kaluluwa? Didinggin ba ng Diyos ang kanyang iyak, pagka ang kabagabagan ay dumating sa kanya? Makapagsasaya ba siya sa Makapangyarihan sa lahat at tatawag sa Diyos sa lahat ng mga panahon? Aking tuturuan kayo ng tungkol sa kamay ng Diyos. Ang nasa Makapangyarihan sa lahat ay hindi ko ililihim. Narito, kayong lahat ay nangakakita. Bakit nga kayo ay lubos na nawalan ng kabuluhan? Ito ang bahagi ng masamang tao sa Diyos, at ang mana ng mga mamimighati na kanilang tinatanggap sa Makapangyarihan sa lahat. Kung ang kanyang mga anak ay dumami, ay para sa tabak, at ang kanyang lahi ay hindi mabubusog ng tinapay. Yaong nangaiwan sa kanya ay mga lilibing sa kamatayan, at ang kanyang mga bao ay hindi magsisipanaghoy. Bagaman siya'y magbunton ng pilak na parang alabok, at maghahanda ng bihisan na parang putik, maihahanda niya, ngunit ang ganap ang magsusuot niyaon, at babahagihin ng walang sala ang pilak. Siya'y nagtatayo ng kanyang bahay na gaya ng tanga, at gaya ng isang bantayan na ginagawa ng bantay. Siya'y nahihigang mayaman, ngunit hindi siya pupulutin. Kanyang ididilat ang kanyang mga mata, ngunit wala na siya. Mga kakilabutan ang tumatabon sa kanya na gaya ng tubig. Bagyo ang umaagaw sa kanya sa kinagabihan. Tinangay siya ng hanging silanganan, at siya'y nananaw at pinapalis siya sa kanyang kinaroroonang dako. Sapagkat hahalibasin siya ng Diyos at hindi magpapatawad, siya'y magpupumilit na tumakas sa kanyang kamay. Ipapakpak ng mga tao ang kanilang mga kamay sa kanya at hihiyawan siya mula sa kanyang kinaroroonang dako.